Magandang, magandang, magandang umaga, mga guys. Mga taga-tangkilik ng aking YouTube channel. Magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po, tapos na po akong magluto. Meron po tayong manok. Meron po tayong apritada.
Nangalahati agad.
At meron po tayong prutas. Mga prutas at meron tayong salad na napakasarap talaga. Pag na ito'y natikman ninyo, makakalimutan nyo ang inyong pangalan. At ito po, ang okra. Pangsawsaw, pag may suka, mapapawaw ka. At meron pang bunga ng malunggay. Salamat ng marami sa inyong lahat sa pagtangkilik ng aking YouTube channel.
Ay, yelo pala aso mo.
Salamat po and God bless you all. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.